Pinuntahan ko mag-isa ang dulong bayan ng southern part ng Pilipinas. Tara, travel tayo. Maniniwala ka ba na napuntahan ko ang dulo ng Pilipinas mag-isa? At kung sasabihin ko din sa'yo na may bayan sa Pilipinas na blessing ang ulan sa kanilang komunidad. Ito ang Sitangkai, one of the 11 municipalities of Tawi-Tawi. Kilala ito bilang Venice of the South dahil ang pinaka-mode of transportation sa bayan ay ang bangka na dumadaan sa malawak na kanal sa pagitan ng mga kabahayan. Sikat din dito ang floating market, mas madami tuwing umaga or hapon na kung saan sari-sari din ang tinitinda. Sobrang mumura lalo na ang mga isda. Mae-enjoy mo din ang maglakad-lakad sa bayan na ito. Pwede ka pumunta sa boulevard nila to watch yung sunset and makipagkwentuhan din sa mga locals na nakatambay dito. Ito ay ang pinaka-southernmost town of the Philippines na malapit na sa Malaysia. Kaya mostly ng products nila dito ay from Malaysia at sila din ang nagsisilbing trading port dito. Pero alam nyo ba na dahil nga malayo ang lugar na ito at kahit nasa kalagitnaan sila ng katubigan, wala silang maayos na source ng water, panligo at panlinis. Kaya umaasa na lang din talaga sila sa tubig ulan. Kaya kung uulan, blessing ito sa